Okay, happy Sunday mga kaibigan. Katatapos akong nag-basketball, relax muna tayo. Wala munang political vlog. Nakakatuwa po si Madam Maharlika. Nag-post siya ng isang video, <laughs> hindi tungkol sa politiko, kundi sa isang bagay na kinahuhumalingan o kinababaliwan niya na parehas kami <laughs> ng ano. So, ano itong bagay? Yung kanyang video ngayon, tungkol ito sa isang bagay na napakaganda. Tungkol po ito sa mga luxury cars. Okay, napakaganda. Salamat po, Madam Maharlika, nasa Monte Carlo, France sa ngayon. Wow. Panoorin nyo itong mga luxury cars na ang gaganda. At ipakita ko rin ng kaunti itong aking kinababaliwan. <laughs> Okay, isang Mustang. Ford Mustang Shelby. Kita mo, yan. Cobra. This is our family car. Siguro gamitin namin mamaya na pagsimba. So, ganito po, kung may sipag, may tiyaga. Si Madam Maharlika, nito, galing siya sa mahirap ngayon, hayahay na ang iyang kinabuhi. <laughs> Paaliw, pasuri-suri na lang, nagliliwaliw. Tayo naman, ganun din. Hopefully next year, mamasyal din kami sa Amerika at mag-enjoy sa ating buhay. So, yun lang po, enjoy itong napakagandang video na isinare ni Madam Maharlika.
Okay, so mga palangga, nandito na tayo ngayon sa casino dito sa Monte Carlo. Ayan. So ipapakita ko sa inyo yung mga bonggang-bonggang cars. Ito nga pala yung alindog ko sa kabila. Nakita ko na naman si Carlo. Nasaan na yun? Sama ko sana siya sa vlog ko. Carlo, nasa ka na? <laughs> So ipapakita natin yung mga kotse dumarating. Ito yung gusto ko ipakita sa inyo na bonggang-bongga, mga karumba, mga palangga. Ayun. Okay. Ayan. So, para ma-share ko sa inyo mga pangyayari dito. Dali ah. Okay. Okay. So, ayan ang mga kotse dito. Ayan. Oh, ha? Mamili na kayo. Bili ko kayo. <laughs> Ayan, Lamborghini. Alright. Ito, Mercedes. Meron ako niyan. Pero syempre, hindi naman kasing bongga nito. Okay? Pakita natin, parada natin ang mga ito kasi. Go ahead. Oh, thank you. So, Ayan. Aha, Ferrari. Kinukuha yung mga tao dito ng mga turista. Ito lang yung ginagawa nila dito eh. Ayan, oh. Pero kami papasok sa casino kasi yung aming... Actually, nakapasok na ako. Lumabas lang ako. Oh, tingnan mo, ang cute naman ito. Oh, nakita mo, oh. Ayan. Haha. So, yung iba nag-aabang, nakita nyo yan, nag-aabang sila ng mga darating na manlalaro. Kasi ang mga tao dito, kung hindi millionaire, billionaire. Diba? So, nakita ko yung kababayan natin, umalis na siya. Sayang naman. Sana isinama ko sa video ang lolo mo. Alright. So, ayan ang Hotel de Paris. Okay? So, abang tayo. Ayan yung mga sasakyan, oh. Anong gusto niyo dyan? Mag-comment kayo. Oh, tingnan mo kahit taxi dito, Mercedes. Oh, ito, may parating palangga. Teka. Ayan, may parating. So, dito yan sila umaabang, oh. Oh, ayan. Vonga, oh. Ha, Bentley. Social. Oh, ito, tignan natin, ha. Yung mga mahilig sa kotse, ha. Actually, nakapag-picture na ako. Ito, ano to? Ayan. Kia, oh. Lahat meron. May gas-gas pa. Carry lang yan. Kita nyo yan? Oh, ito, oh. Umikot si Bentley, oh. Oh, ha? Oh, ha? Umikot, umikot. Alright. Sino sasakay? Aha. So, si... Ayan. <laughs> Nakita ko lang ito sa YouTube. So, gayahin natin. Abang-abang tayo. Oh, Mini Cooper. Alright. Ayan, Monte Carlo. Delivery. Diyan na ilalagay yung mga drinks ko. Ay. <laughs> Wala masyadong mga sasakyan. Ayan. Nasaan na yun? Alright. Oh. Mercedes. Oh, ha? Kasi karamihan ng mga nakatira talaga, hindi karamihan, talagang, actually sinearch ko to eh. Kung gusto mo mag-retire dito, kailangan mo may milyones ka. Yeah, kung gusto mo magstay dito, kailangan ipakita mong mayaman ka. 'Di ba? Oo. Huwag ka lang kawatan. <laughs> Huwag kang kawatan katulad ni Lisa Smugs at ni Kuting. Ayan. Oh. So, hindi pala lahat nakakapasok sa ano palangga, sa Monte Carlo Casino.
So, hindi pala nakakapasok sa Monte Carlo. So, depende pala sa hotel mo. But since kami, ang aming hotel is, I think the same owner, yung Hermitage. So, we are welcome here to Lustay, the $100. <laughs> $100 lang ang pwedeng budgetin kasi wala tayong milyon. Tignan mo sila, oh, nagpicture-picture sila, oh. Ah, sige. So, ayan yung kabundukan. Ayan. May mga moment dito pag ano, pag F1. Sobrang dami ng tao nakikita ko sa YouTube eh. Pero ngayon, dahil walang masyadong tao, aba. Alright? So, ayan, tingnan mo yung sky. Okay. Tingnan natin. Dahil walang masyadong sangkatauhan, palangga. Ayan, oh. Oh. Ang daming smart cars dito. Oh, Mercedes. Oh, dahil walang masyadong katauhan, di alindog ko na lang ang inyong pagtiyagaan. <laughs> Ayan, so we are here in Monte Carlo, darling. Ganda ng alindog natin dyan today. 360. Let's go to, ay, ito pa pala. Meron dito, oh. Hindi ko pa ito napa-video sa inyo. Right. So, yes, para makapasok ka sa hotel. Ito, pakita ko lang. Oh, yan. Oh, ha, bongga. Teka, pakita natin para makita nyo ng gusto. Oh, kanindot. Oh, nindot talaga kaayo palangga. Sabi ni Maria Dal, okay? So, para makapasok ka sa casino, eh, kailangan mo magkaroon ng may ticket silang ibibigay sa'yo. Tapos, ay, hingiin yung passport mo and everything. So, kami, binigyan kami sa hotel ng ganitong pass para mapapasok ka nila ng bonggang-bongga. Then, tignan ko. Actually, nakapasok na ako, palangga. Tapos, ipaparegister ka. Papakita mo yung passport mo and your ticket. Okay, carte, yeah, €85. Ah, ayun. Ah, ay, meron akong ano to, ibig sabihin nito. Ticket line. So, meron ako $85 na free play. Ganun ba yon? Ayan. Tingnan natin. Baka nakalagay yung ano ko dito, yung passport information. Mahirap na baka makuha ni Smugs. <laughs> Ayan, oo, €85. Dramatization. Ayan. Oh, ayan na naman. May car na naman, oh. Oh, tignan mo sila kung paano bumaba, oh. Ang mga alta sa syudad. Oh, ha, may taga-bukas. Di ba? Ang social-social. So, 100 years. Oh, ano yung 100? Ah, yung Monte Carlo is 100 years na. Oh, di ba? Bongga. Oh. Sana naman lalo ka sa casino. Yes, Lofax, yeah. I will try my luck here. Alright?
Aha, mukhang may Pinoy chi tayong kamag-anak. Wala na yung kababayan natin na wala na sila. Alright, so ito na lang ang alindog ko. Okay, papasok na tayo sa loob. Alright? Let's go inside. Okay? Dadalhin ko kayo. Nakakita ko ulit yung aking, dali ah. Ang aking ticket. I think this one. And this one. Wait. Dali lang palangga. Kasi, check ka ulit. Okay. So, yan yung muna. Hello, I'm back. Thank you. Alright, so let's get inside. Okay, so dahil nakakuha na ako ng ticket, asan na yung aking friend? So, nakapila sila. Ayan. So, ayan. Nakapila sila dyan para i-present ang iyong passport. I think hanggang dito na lang muna. Titignan natin kung swerte ako. I'll talk to you later, darling. Bye!